Kaya nga sir, sabi ko, tanggalin mo yan, hindi ko pagagalaw muna, pahingi po ako ng papel.
Na private ito.
Sir, this is not a private road. Pero sa susunod, pag nabalikan po ng operation, sana naman po wala yung sasakyan nyo dito.
Hi everyone! Nagkaroon ng clearing operation sa Caloocan ng M M D A sa pangunguna ni Sir Gabriel Go. Sa video na ito ay panoorin natin ang isang dating pulis kung saan ay nagkaroon ng mainit na tagpo dahil pinosas niya ang sarili niya sa towing cable. Panoorin natin ang video na ito.
So, nandito po tayo sa North Caloocan, sa kahabaan po ng Crispulo, no? Uh, towards Camarin Road. Uh, actually, nakatanggap po tayo ng isang eight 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 complaint na yun nga po, medyo maraming mga nakahambalang, mga naka-illegal park at also yung mga sidewalk obstruction. Uh, technically, itong uh, Crispulo Street ginagamit pong alternate route ng mga motorista nang gagaling pong San Jose del Monte papunta po ng uh, Camarin or papunta po dyan sa North Caloocan area.
Isang lalaki ang nakikipagtalo kay Sir Gabriel Go dahil ang kanila daw lugar ay isang private property at hindi isang public road. Pero magugulat kayo sa galing ng paliwanag ni Sir Gabriel Go.
Nilang pakialaman pa.
Sir, sorry ah. Private road po to?
Opo, private pa ho to.
Kailan pa po?
Kaya nga sir, ito, pinakikita, pinakikita ko sa kanila na kumukuha nga po ako ng permit.
Hindi po.
Ayun naman, may katunayan naman po eh. Hindi lang binibigay pa ng ano, na private ito.
Sir, this is not a private road. Ilang beses na po na-operate.
Private.
Sir, nasaan po yung kasulatan na private po ito?
Ito, ito nga po, kukunin ko sa D S U D. Kasi ang katotohanan po, opo, ang katotohanan po, mata, marami na pong nag-ano dito.
Sige po, kung makuha niyo po. May asosasyon po to?
Opo, meron.
Sa homeowner, sir, binibitawan na nila ito.
Opo. Eh kaya, kaya, kaya po sinasabi nila na hindi kami kasama kasi ang ganito po nangyari, nagdalawang function kasi ang H O A dito.
Galing kami doon.
Isang, isang meron uh, member, kasi ang sabi nila, uh, pag mahirap ka,
Hindi sir, sir, wag na tayo pumunta po doon. Masyadong malayo na po. Ma ang D S U D po kasi, uh, hindi naman po namin saklaw po yan dahil housing settlement, urban development po yan.
oh, ito, ito, ito po, oh. Opo, opo, opo. Opo, opo.
Ang sa amin po, sir, ang, itong kahaba, kahaba ng kalsadang ito, hindi po ito private. If it's a private road, unang-una sir, ah, pag private road po ito, unang-una dapat gated po ito.
Di, ganito po. Hmm. Opo.
So ngayon, it is turned into an alternate route being used, being used by public transportation.
May gate po yan. Opo.
Tama po ba?
Opo.
So hindi naman po yan kahapon o no isang araw lang nangyari. Matagal na po ginagawang alternate route po to.
Opo. Pero po yan, may gate po yan. Dati pinatanggal kasi nga gagamitin daw
Correct.
Galing, galing ako, sir, sa H O A.
alternative route. Oo.
Ayan po.
Kinikilala na nila itong pa, pa, sa as public road.
Oo.
Binitawan
Oo.
Yes.
na nila.
Actually, sir, matagal na po itong Crispulo na ginagawang public road po talaga ito.
Opo.
Sir, alam niyo po ba pinirma ng barangay yung clearing operation?
Opo.
So, ibig sabihin, ino-authorize po ng gobyerno, ng lokal na pamahalaan, yung clearing operation dahil ito po ay galing sa eight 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 eight, which is a presidential complaint hotline.
Oo. Hmm.
Pangalawa, sir, Are you a homeowner here? Kung sinasabi niyo po meron pong homeowner dito, may H O A po.
May H O A ho dito. Kaya nga, kaya, kaya nga, kaya nga pinaliliwanag ko sa inyo, ang nangyayari dito noon, yung H O A dito, yung una pang panahon.
Ang tanong po, sir, are you part of the H O A? Hindi, sir, wag na po tayo magde-dwell doon. Kasi sir, simple lang po ang tinatanong po namin.
Hindi nga, ganito nga ho eh.
Kasi pinaglalaban nyo, private.
Opo.
Ngayon, sige, wala po tayong kasulatan. Hintayin po natin lumabas yung kasulatan na hinihingi nyo po.
Oo. Oo.
Pero ito po, alam nyo, na ang Crispulo, itong kalsada to, matagal na rin po na-ooperate po talaga to.
Hindi po. Dito ho ako pinanganak eh.
Ah, so wala po pumunta last time.
Ah, oo, oo, wala po. Ah, ang, ang katotohanan, sila ho, bigla din, meron ho akong pagpapatunay na bigla silang nag-ooperate na wala man lang sa amin pasabi.
Ay, ayan po ang Northern eh. Sir, hindi po kailangan magpasabi sa inyo.
Oo.
Ang coordination po ay sa barangay lang po ginagawa yon. Hindi po responsibilidad ng enforcer na isa-isa pong kakatukin ang mga homeowner.
Eh,
Kung may homeowner po talaga na, sir, may clearing operation po tayo, et cetera, et cetera. Once the barangay clears it and approves of it, kasi sir, wala kayong hawak na papel, di ba?
oh, teka po ah.
So kung may hawak po kayong papel, eh meron tayong magiging basis. Di ba? So kung sinasabi nyo po, pinoprotektahan nyo po itong property nyo, eh di kumuha po kayo ng papel para sa susunod po.
Eh, ito naman po, pinakita ko naman sa inyo. Iniintay ko lang ho, i-release nila yung ano eh.
Kaya nga sir, kaya sabi ko, pag nag-release po kasi yan, eh, dalawa lang po yan.
Opo. Mm.
Dalawa lang yan. Either sasabihin nung certification, it's not private, or sasabihin private. So debatable pa rin eh. Kaya sabi ko, kumuha muna po kayo ng papel.
Oo.
Pag napakita po, pwede nyo naman po i, ano, i-submit po sa Northern Enforcement po namin.
Hindi, hindi, oo.
Kami pinapakinggan, wala po akong kilala sa H O A, hindi ko po kayo kilala, wala po akong kilala dito.
Oo.
Nag-base na po kami sa complaint coming from the Presidential Complaint Hotline.
Mm.
Ginampanan po namin ang tamang proseso, nag-coordinate po kami sa barangay. Kung sa barangay pa lang po, sasabihin nila, sir, hindi po pwede dahil ito po ay private, we will not, we will have it ano, uh, written on our report. Ngayon, inauthorize po ng barangay ang operation, dalawang barangay po nakakasakop dito, inauthorize po ng parehong barangay operation. So ngayon, sir, kung sa tingin niyo po ay may, pa, may pagkukulang na ang barangay o ang H O A hindi po nagsabi sa inyo, pwede po niyo puntahan sila, pwede niyo po silang kausapin. Ang sa amin po, we got the approval, so means this operation is legitimate. Pangalawa po, pangalawang beses na po kayo napuntahan para sabihan na alisin, sana po inalis nyo na lang para wala na pong ganung problema.
Tingnan naman natin dito ang isang dating pulis na kung saan ay pinosas niya ang kanyang kamay sa cable upang hindi mahatak ang kanyang sasakyan. Pakinggan natin kung gaano kagaling si Sir Gabriel Go sa pagpapaliwanag sa dating pulis.
Pupunasan ko nga ito. Tapos uminom lang ako ng maintenance ko, naggamot, dyan lang ako. Tapos, oh,
May, may video naman tayo. Na ano niyo yung mga video na lumagpas naman sa palugid, tama ba?
boss, wala akong information, kaya nakadadaan ko lang dito. Inilabas ko ito kasi pupunasan ko nga.
Sir, sir, pwede po bang tanggalin niyo muna?
Dede.
Hindi po nyo tatang...
Pakilala ko. Kayo po nagpost sa sarili niyo dyan? Ngayon, tinatanong ko, ano, may naka-turn over na ba itong Crispulo Street sa, ano?
Opo, coordinate, coordinated po to sa barangay.
Yun na po yung coordinated sa, uh, ano, alam niyo may kulay kasi rito. Dati rin ako eso ng barangay dito at retired police ako.
Sir, hindi po namin pa papakialaman yan.
Ganito, ganito, ganito. Ngayon, hindi ko alam bakit sila, iniwanan nga kami ng, iniwanan nga kami ng E S O. Sabi ko, isettle mo muna yung problema. Hindi pa naka-turn over ito sa, ng Pember Corporation to. Actually, ako po caretaker dito, sa lupa na rito.
Nasaan po yung katibayan na hindi po turnover?
Eh, tanong nyo sa City Hall.
Ay, hindi naman po pwedeng ganon.
Para ano. Mag-ano kayo kasi, uh, question of jurisdiction yan.
Sir, question, question of jurisdiction. Now, a clearing operation is launched when, the, when there is a complaint.
Oh.
So the complaint here is coming from eight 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 eight, Presidential Complaint Hotline.
May pasabi pa. Sino po? Sino nagsabi?
Sir, galing Presidential Complaint Hotline po.
Hindi.
Andiyan po ang complaint.
Akala ko ba residente?
Sir, paano namin malaman kung sinong residente? Sin
Unang-una, wala kang pasabi yung barangay.
Sir, makinig po muna kayo. Hindi po trabaho namin magsabi sa inyo.
Ay, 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 ay.
Ngayon, kung sinasabi nyo,
Ah, importante na ipaalam muna. Alam natin batas.
kakatukin ka namin, kakatukin namin kayo.
Hindi. Yung barangay mismo, trabaho nila yan eh.
So, sir, sila po ang puntahan nyo.
Oh, ngayon.
Doon po kayo makipag-usap. Hindi po sa amin.
Tanungin mo muna, pakita as basis ng jurisdiction nyo rito. Ito ba eh, pag-aari na ba ng City Hall to? At ito, over sa inyo?
Sir, bigyan niyo mo rin po kami ng katibayan na sinasabi mo, o sige sir, ilabas niyo po yan.
So, nasa City Hall, ang story ng ano lahat yan. Akin na kayo, ano, yung papilis ko dito na ako nagbabantay.
Sige po, kung may papeles po kayo, tingnan natin.
Ito, bago kayo mag-implement, ipakita nyo ang authority ninyo. Ngayon, ano authority nyo rito? Kung wala pang what, barangay lang, coordination.
Sir, within Supreme Court ruling, we have the authority po. Sa buong Metro Manila po, ng kalsada.
Private pa to eh. Private pa to, ba?
Hindi po.
Private pa to.
Sige po, nasa po yung papel para basahin ko po.
Private pa to.
Nasaan po yung papel, sir? Yung sinasabi yung dokumento.
Nasa ba yan, ah? Yung titulo nito? Sir, bakit po sir? Dalat.
Sige, sige sir, nasaan po yung dokumento na sinasabi niyo nandyan para mabasa ko po.
Pagpunta ko rito, naka-itutowing na. Akin na nga yung titulo niya. Akin na yung, yung, ano yung titulo? Hindi yung title. Dumating dito.
Dahil sa matinding init ng paliwanagan ay napagdesisyonan ni Sir Gabriel Go na magbigay ng konsiderasyon na kung tatanggalin ng dating pulis ang posas ay titikitan na lang ang sasakyan basta tanggalin lang ang posas sa cable ng towing truck. Tingnan natin kung papayag yung dating pulis.
Sir, ganito. Ako po kausap mo ngayon. Tanggalin mo yung posas dyan, hindi ko muna papagalaw yung tow truck. O, ganun na lang po. Tang, tang,
Eh, eh boss, dahil uh, <laughs> nakikita na rin kita kung paano ano mo eh, sa dispo mo eh.
oo.
Alam mo kasi, problema kasi yan. Pupuntahin mo ako ng ano, ng uh, Tumana. Eh, ito ko magpapadrive nga ako sana papunta sa Veterans.
Kaya nga sinasa...
Lililinis ko nga ito eh.
Boss, baka hindi mo naintindihan sinasabi ko. Sabi ko, tanggalin mo yung posas mo dyan, hindi ko pagagalaw muna to.
Sinasabi, papaalisin ko, tanggalin mo mo yung posas mo dyan.
Aalis, aalis to.
Tapos pahingi ako ng dokumento po.
Akin na kayo, ano? Asan na ba yung ano? Kunin mo yung titulo ng one. Kasi pwede yung punta sa City Hall to eh.
Actually, kausap ko po ang City Hall. Sinasabi nga po, this is public road po.
Public road, hindi pa ho ito nakaturn over ng ano.
Kaya nga sir, nasa yung dokumento nyo para kung sakasakali po, matulungan ko rin po kayo kung meron po kong basis. Alam nyo naman po yan, sinasabi nyo, dati naman kayo nasa serbisyo, dapat may basis po tayo, di ba?
Oo, oh, sandali, hinahanap lang ko, hindi ko alam.
O, sige po. Pwede po ba tanggalin natin? Dahil hindi naman po magandang tingnan, ha? Kaya rin naman po sa kapitbahay nyo. Hindi po gagalawin.
Kaya napahiya na rin lang ako eh. Sabi ko sa inyo, eh, kung, kung dito ako magkukulang sa dito ako mamatay, sige na.
Eh, yun nga po, ba't naman nyo kasi ginawa po sa sarili nyo yan?
Bonus na rin naman na ano eh. Nabuhay pa ako sa serbisyo eh.
Kaya nga sir, sinasabi ko, tanggalin nyo, hindi ko po pagagalaw.
Eh, para medyo magkaroon tayo ng ano. Oh, boss. Tama naman yung ginagawa mo. Ha? Pero may bagay dapat bigyan mo ng konsiderasyon. Unang-una, may kulay rito ang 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 ang, ang barangay dito, kalaban namin.
Boss, wala po akong... Sir, wala na, wag na tayo pupunta sa politika.
Ha? Kaya hindi nga sila nagpasabi. Hindi nagpasabi yan eh.
Kaya, kaya nga sir, sabi ko, tanggalin mo yan, hindi ko pagagalaw muna, pahingi po ako ng papel.
Hindi, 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 hindi.
Yun nga po sinasabi ko sa inyo eh.
Ayaw mo na. Eh, doon na rin lang naman papunta eh. High blood na nga ako eh.
Sir, uulitin ko po, tanggalin niyo po yung posas, hindi ko po pagagalaw yung kotse. Ayan po, ang dami po nakarinig.
Eh, pwede naman tanggalin ng diretso, no? Maluwag naman yan eh.
Sir, yung posas niyo po, ang pinapatanggal ko.
Hindi, tanggalin nyo rito.
Sir, hindi po matatanggal, meron pong bakal yan. Nandun po sa ilalim. Yung pinaka-hook po. Tanggalin niyo po, hindi ko po pagagalaw yung sasakyan. Tapos pahingi po ng kopya ng papel para kung sakasakali po, matulungan ko rin po kayo to verify. Yun lang po. Para ma-verify din po natin. Kung tama naman po pinaglalaban nyo, edi at least ma- mapapabilis po.
Sandali, hinintay ko lang dyan, no?
Sige po.
Kasi ito, nandun yung mother, yung title nitong buong ano na to.
Sige po. Pero sir, ako na po nakikiusap, tanggalin nyo, hindi ko gagalawin yung sasakyan nyo. Ayan po, marami po nakakarinig. Recorded naman po.
Hintay lang natin papel para na ano naman tayo.
Abo, hindi nga sir, habang hinihintay po natin yung papel, tanggalin nyo po, mag-ayos, para mapag-usap tayo na maayos. Hindi po ganun. Ako po nagsasabi, hindi po, hindi ko po pagagalaw yung sasakyan nyo. Tanggalin nyo po muna yung posas, dyan po tayo sa gilid mag-usap. Pwede po ba?
Wala na tayong pag-uusap pagka ganun. Kung tatanggalin yun, hindi na tayo mag-uusap.
Sir, hindi.
Tapos na, nawarningan mo na ako, okay na yun.
Hindi nga, sir.
Hindi na tayo mag-uusap.
Di ba ang sinasabi mo, ang claim nyo po, private.
Ito na yung detalye ko eh.
Ngayon, gusto ko po sana makita yung papel para matulungan din po kayo. Eh kasi kung di po tayo mag-uusap, sir, babalik-balikan po tong area na to. Dahil eight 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 po to.
Pagkatapos ng ilang minuto ay pumayag na din ang dating pulis na tanggalin ang posas. Napakaganda ng paliwanag at pakikipag-usap na ginawa ni Sir Gabriel Go dahil nagawa niyang ipatanggal ang posas at mag-usap sila ng maayos ng dating pulis. Great job, Sir Gabriel Go! Pakinggan natin ang maayos na naging usapan ng dating pulis at ni Sir Gabriel Go.
Ita-turn over ko sa'yo yung ticket, pero ang pakiusap ko sa'yo, babalik-balikan to. Pakiusap, ka-clarify ko rin po ito sa City Hall. Alamin ko ang punot dulo. Alamin ko po kung ano po ang katotohanan. Pero sa susunod, pag nabalikan po ng operation, sana naman po wala yung sasakyan nyo dito.
Isang may word of honor ako, boss.
O, sige.
Dati akong P C, at
Sige, sige po. Pero sa susunod, huwag ka naman magpuposas, kau talaga.
hindi, ano ko lang kasi nakaka, ano eh. Alam mo,
Pwede, pwede, pwede naman tayo mag-usap.
idol, idol kita sa
Hindi naman kailangan posas.
Natuwa ako sa naging usapan ng pulis at ni Sir Gabriel Go. Sobrang naging maganda ang kinalabasan. Karapat dapat lang talaga na siya ang maging leader ng M M D A clearing operation. Pero may ilang kapitbahay itong dating pulis na hindi nagustuhan ang kinalabasan ng usapan. Ngunit naging kalmado pa din si Sir Gabriel Go at ipinaliwanag sa ginang ang mapayapang hakbang na kanyang napagdesisyonan upang hindi na lumala ang usapan sa dating pulis. Pakinggan natin ang mahinahon na pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go.
Oo nga, oh.
Pinosasan niya yung sarili niya. Pag pinagpilitan po natin, mamaya may masaktan. Eh,
Eh, kaso naman lugi naman po kami katulad namin dalawang sasakyan, oh.
hindi po, yung ticket po niya, naka-illegal parking unattended. Meron pong penalty pa rin yan. Gagawan po namin ng report. Kasi it's between safety po yan. Kung pagpilitan po natin, pag nagkasakitan po,
Kasi kami mga kapitbahay, tignan mo ilan po kaming kapitbahay nag-aantay nga kung kasi nga ini-insist niya malakas siya rito, oh.
hindi po, tinawag na po namin sa City Hall, kausap po po kanina, hindi naman natin pwedeng dahil lang po dyan, eh magkakasakitan po dito, eh mahirap naman po yan, di ba? Pag nagkasakitan.
So, ngayon lumalabas na naman na panalo siya.
Hindi po, may ticket pa rin po siya.
Oo, oo nga may ticket siya pero ano.
Hindi po, may ticket po siya, pero may report po yan. Nakareport na po sa City Hall, nag-ano na rin po kami sa police, pagbalik po namin, eh wala na po siyang kawala po dyan. Kasi mahirap po eh, kasi binabalanse ko, balak ko po sana ito, pagtanggal ng posas, eh tinitingnan ko po yung tao. Pag pinagpilitan ko, mukhang magkakapisikalan po eh. Ang gawin natin dyan, operate tayo ulit, ang bawi natin, dala tayo ng pulis. Ganun yun. Apparently, no, uh, syempre, weighing the pros and cons, uh, yung safety nung, syempre, nung hinuhuli natin and also safety ng mga tao na nandito po sa paligid. Uh, for the meantime, para lang iwas any physical injuries, just in case, pinagbigyan na lang natin. Tinikitan natin na ialis naman yung sasakyan. But it does not mean, no, we're not going to implement the law. Babalikan natin ito. We will verify yung sinasabi nila na there is a problem between the ownership of the land. Then from there, let's see kung anong mangyayari.
Natikita naman po siya. So pagbalik natin, pag nandiyan pa rin, nangako naman siya na wala na yung sasakyan dyan. Nangako siya, this will be the last.
Nakita natin na magandang desisyon na pinili ni Sir Gabriel Go. Sa huli ay nagkaroon ng maayos na paliwanagan at nangako naman ang dating pulis na hindi na niya ipapark ang sasakyan doon sa lugar na yon. Ang nangyari ay win-win situation ito para sa M M D A at sa dating pulis. Dahil nangako naman ang dating pulis na hindi na ipapark ang sasakyan doon at para naman sa M M D A ay nagawa nilang ipaliwanag kung ano ang batas sa pamamagitan ni Sir Gabriel Go. At kung sakaling nakapark pa din ang sasakyan doon, ay magkakaroon na ng sagot kung private nga ba ang lugar na yon dahil sa papeles na ipa-verify ni Sir Gabriel Go sa munisipyo. Ang pagiging mahinahon at magalang na ipinakita ni Sir Gabriel Go kahit noon pa man ay isa sa dahilan kung bakit siya ang pinakatamang tao para maging leader ng M M D A clearing operation. Isa itong patunay na kung may dedikasyon ang isang leader ay magagawa niyang maisaayos ang problema sa isang patas at naaayon sa batas. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.